Ang chef vlogger naman na si Ninong Ry ay kasama sa Shake, Rattle and Roll movie at may jowa reveal pa sa kanilang premiere night. Proud husband din si Ninong Ry sa kanyang pretty jowa na nagdadalang tao na rin pala. Bongga! Ayan, di ba? Ayan, sa premiere night, ito ng Shake, Rattle and Roll.
Ry, isa siyang chef, isang vlogger, influencer.
Oo. Oo. Sikat siya, di ba, kuya?
Sikat siya.
Oo.
Kaya actually, parang natuwa dyan si Ma'am Rosel, Rosel Monteverde, na parang ito, agaw pansin sa movie tong si Ry, di
Sa YouTube.
Oo, napanood
ba?
Oo.
In fairness.
ko talaga. Talagang at saka alam mo yung episode nila, gustong-gusto ko yung mukbang na episode nila.
Ah,
Doon ako natuwa, doon ako naaliw talaga.
yun.
Talaga?
Sa tatlong episode, yun ang pinakagusto ko.
Parang comedy ba siya, friend? Comedy tong dating niya?
Napapanahon kasi istorya ng mga ano, ng mga influencers na
Oh,
Hmm.
sama-sama.
sakto kaya siya nakuha siguro sa role.
Oo, tapos siyempre may pagka-fantasy, may pagka-ano, so basta magugustuhan niyo, 'yan.
Hmm. Ayan, showing na po yan sa November 29.
November 29, 'yan.
Ayan.
Hmm.